Andun sila oh, nagagalawan nga doon sa tabi na oh, sa kabila na sila oh.
Yan, may malaki.
Oh, malaki ng balak mo boy.
May malaki, may malaki, malaki.
Eh, grabe, nakahuli pa siya ng malaki doon sa taas. Oh, nala. Diyan, diyan, diyan. Ay, grabe kaswerte. Ayun oh.
Ayun, laki. Oh, grabe.
Grabe. Oh, may mamaw si... Ay, grabe na huli niya.
Ang laki.
Ang laki. Swerte yung huli mo.
Ayos, ayos, ayos.
Grabe yan. Hindi pa nabilog yon.
Hindi pa.
Masyado.
Basta ko lang binato yan. <laughs> Ikaw ang nagmamadali. Ang laki.
Laki, mayroon pa yan dun. Tanggalin mo. Lagay mo agad yan sa lagayan, o dagdag mo yung isda natin. Eh, grabe ang mga kadulis PEPOY, nakahakwa na agad.
Grabe. Yun.
Oo, baka makawala pa. Ay po mga kadudoy, makakain po muna kami ng PEPOY at gawa ng may kanin kami dito. Ayan. Ang sarap ng pagkain PEPOY, oh.
Kain po.
Sa akin, plain rice lang. Mahirap ako.
Special na to.
Ayan, mahirap. May itlog, may fries siya, may konti. Ayan. Sipag ni PEPOY mga isda ngayon mga kadudoy, grabe. Ewan ko ano nakain ito. Kaya po, abangan niyo yung kain namin. Ayan lang.
Problema itong aking ano, cellphone.
Hindi. Kasi kain na yung mga kadudoy. Ano man? Pinakain ko, maganda boy. Parang dun.
Unang araw na.
Kuwan talaga yun. Quality talaga.
Marami kang mga kinakain.
Ha?
Marami kang kinakain.
Oo. Ba't ako magtitipid?
Wala namang problema eh.
Kala ko mga
Ang dami ko
Hindi pa ako. Hindi ako makain.
Ba't yung tinuro ko yung... Ano ba yan? Subo ko na tuloy yung dalawa eh. Kalimutan ko na.
Masaya sana ito pag nagda-drive. Pag gaya ng dati, nagda-drive mo.
Hindi, parko. Hindi ka nalugi doon. Kung tabi ka lang ng kain ng 4,000 doon.
Hmm.
Panalo ka doon. Bilis ka pang
Yung sa panalo talaga.
Dayon?
Hmm.
Taas ang doon eh. Kung makita ang gig.
Hmm.
Sigurado talaga kahit 4K ang video mo, mataas na pa na yun.
Hmm.
4K.
Mabilis.
Mataas ang resolution yun. Ano? Wala na kain ulit.
Hmm. Hmm.
Yun. Wala. Wala. Sabi naman.
Ano, galit. Ano yung bang mga pala, kailangan nila magtago? Hmm.
Sabi niya, hati-hati ko rin. Pumunta ko sila dito.
Hmm. Sabi ko.
Wala kang kahit.
Hmm.
Tama. Hindi naman.
Mahal lang yan ang gulay eh.
Hindi nang bumili ako ng halagang 150.
Diba?
Ang dami.
Hmm.
Siguro kaya mong mag-save ng 10. Kakain.
Ah.
10 lang. Hindi na. Hindi ko lang na eh. Samantala yung
Halo puro gulay eh. Yung palasa niya.
gamit na naman yan. Gamit lang.
Hmm.
Sige, kung sakaling kailangan mo makaulam mo ito eh.
Hmm. Hindi na rin nakanin. Ano na?
10 nga rin.
Hmm.
Doon sila gumawa yung kanin, 10 lang.
Hmm.
Para nga naman di makakala sa medyo lang ulam. Hanggang.
Hmm.
Okay.
Hmm, okay.
Okay man.
Ako ang pagulo natin. May tao na ba?
No, napapasok na ako. Mamaya pa, kaya hindi na ako makapag-video. Si People tulog, hindi ko makapag-video. Pagpag-video yan mamaya. Aalis yan mga 3:30 pa. Hindi wala na.
Walang 30 pa ako.
Wala ito si pasok niyan.
Yung pagod niya, nakakapagod din. Sarap ng tulog. Kapag
Antay ko na lang dito, may cellphone pa ako. Kaysa doon ako pahiga-higa, wala akong magawa. Hindi ako makatulog. Yung 1 hour ko dito, nag-upload pa ako kahit walang huli. Basta makita ko.
ano yung trabaho.
Ganda ng pakandayan, pakita mo. Sige. Ay, makainit na. Nasa ilalim. Ay mga kadudoy, maalis na kami ni PEPOY maya maya. Tapusin namin itong kain namin. At ihagis namin yung unang lambat na nabili namin ni PEPOY. Unang hagis dito sa dagat. Kaya abangan po ninyo. Thank you sir ha. Hindi ko na babanggitin yung pangalan niyo. Pero alam na ninyo yun. Kayo nga mag-asawa. Yan, thank you so much po. Ayun, bye-bye po tayo.
Bye-bye.
Ayun o mga kadudoy, si PEPOY, ayun o. Ha? Susuot na ng ano, siya naman ang hagis. Yan.
Mother. Tayo po hahagis.
Ate, ako na, dito na lang muna nakin i-video sa PEPOY mga kadudoy sa GoPro ko kasi walang kuan yung ilaw yung cellphone niya, baka pangit masyado yung kalabasan ba, hindi kayo mag-enjoy sa video niya kasi gabi. Ay pasa ko na lang sa kanya, i-share it ko na lang para isang GoPro na lang yung gamit namin para kuan, para hindi siya mahirapan mag kuan. Sobrang gabi kasi walang ilaw pati yung cellphone niya. Kaya dito muna. Pag araw okay lang yung cellphone kasi maliwanag naman. Yan. Fisher na fisherman na oh. Grabe. Tali mo na parang baka.
Natin sa
Ah, parang kabayo pala kasi sanay sa kabayo yan eh.
Yan, huwag masyado sikipan, mamaya hindi ka na makatungo. Sakto. Ayan. Doon ka sa dam maghagis kasi mababaw doon. Mamaya ako na lang dito sa mga gilid-gilid maghagis pag kulang pa tayo ng huli. Yan. Hindi naman ating lambat.
Dapat i-prepare mo na.
Ayusin mo muna. Yan. Yan o. Yan, isa. Okay, dalawa. O, pangatlo, yun na yung ay, mahaba yan masyado. Sige pa. Yan, yan, yan. Sakto lang. Sige nga, try natin. Doon na mamaya, bitbitin muna ng ganyan. Oh, ito para mabitbit mo isa. Sige, oh, sige. Sige, dito na. Yan. <clears throat> Ayan mga kadudoy, fisherman na talaga si PEPOY. Hindi ko alam ba't nag-fisherman yan. Sabi niya, nangungumpay lang ng kabayo yan. Tapos nag-fisherman na.
Sinasabi sa ano eh, kabayo kambing.
Isampa mo doon sa kuna, isampa mo doon sa gilid ng dama. Lakasan mo.
Natin yung malalaki.
Mabilis si PEPOY maglakad basta pantay ang daan. Huwag lang sa batuhan.
Pagbatuhan ako, pagulong na.
Yan, maganda ka na. Yan, yan, malayo ka pa. Handa mo na para yung ilaw hindi doon makabulabog. Sabit mo na sa pakpak yan. Lakasan mo nga sabit sa pakpak para hindi agad mabuwal. Yan, hati-hatiin mo. Yan hati. Magaan lang yan. Kunti lang, maliit na yung lambat natin eh. Yan. Pwede na, pwede na. Hati mo na. Hawak mo siya do. Hawak maigi. Oh, yung tali. Yan. O yung pakpak hindi masyado nakasabit. Yan. Tapos mo. Sige, laking laylay ah. Sige lang. Oh, ayan na.
Ito nga.
Sige. Sige, hagis agad ah, doon sa gilid ah. Yan, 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 ano, nabula-bula sila doon. Layak, papit pa, malayo yan. Oh. Ang dami nga nila. Oh, hila, hila. Ay, nagkakalabsikan sana. Ayos na sila, sabi ko sa'yo, malayo pa.
Ay, dami. Dami.
<laughs> Tinapon mo na eh.
Hindi, marami na din. Ayun oh.
Ala, hila, hila, hila.
Oh.
Gi, lusungin mo, babaw lang yan. Mababaw yan, low tide ngayon. Wala yung ano dyan, nasaga lang yan sa bato. Grabe pagka-isda, ang dami sana.
Dami. Hmm?
Andun sila oh, nagagalawan nga doon sa tabi na oh, sa kabila na sila oh.
Yan, may malaki.
Oh, oh, malaki ng malaki boy.
May malaki, may malaki, malaki.
Eh, grabe, nakahuli pa siya ng malaki doon sa taas. Oh, nala, diyan, diyan, diyan. Ay, grabe kaswerte. Ayun oh.
Ayun, laki. Oh, grabe.
Grabe. May mamaw siya. Ay, grabe na huli niya.
Ang laki.
Ang laki. Swerte yung huli mo.
Ayos, ayos, ayos.
Grabe yan. Hindi pa nabilog yon.
Hindi pa.
Masyado.
Basta ko lang binato yan. <laughs> Ikaw ang nagmamadali.
Ang laki.
Laki, mayroon pa yan dun. Tanggalin mo. Lagay mo agad yan sa lagayan o dagdag mo yung isda natin. Eh, grabe yung mga kadulis PEPOY, nakahakwan agad.
Grabe. <laughs> Yun.
Oo, baka makawala pa. Hawakan mo maigi.
Ayan po.
Hawakan mo maigi, hawakan mo.
Wow!
Oh, grabe oh.
Ang laki. Haba.
Kaya ba?
<laughs>
Jackpot, panalo.
Ayan po, ating dadagdag po dito.
Ayan oh. Ay, kaswerte naman.
Ang laki.
Oh, meron pa siyang sidre.
Kaswerte ng hagis na yun.
Ay, tilapia pa.
Ito pa.
Itaas mo yung pagkaipit sa ita. Kasi mababaw masyado yan. Yan.
Excited ako dun ah. <laughs>
Grabe.
Na-excite ako dun sa ano. Bigla akong hinagis na.
Nakita ko kasi na nagbula na yung tubig eh.
Nabula na eh.
Kaya ano, buti man, nandun mo yung isa nahuli pa dooloy. Marami pa yun.
Buti na sakluban pa yung malaki.
Marami pa yun.
Buti na sakluban pa yung malaking yun.
Oo nga yan.
Naswertehan pa nga.
Yan, pagpag mo.
Ayun.
Yan.
Ngayon natin ano yan.
Mamaya, mamaya, balikan na natin.
Oo.
Sit up mo muna.
Ito pa. <laughs>
Panalo, panalo. Ah, maswerte si PEPOY.
Panalo. Tuwan-tuwa eh.
Kahuli ng malaki eh.
Oo. Ayos, ayos, ayos.
Dinaig ako, dinaig.
Ayos.
Naamag yung isda sa kanya. Pagpag mo muna. Yan, pag ganyan, tupin mo muna para hindi masyado mo nakaangat yan. Para, yan. Hawakan mo muna. Yan, yan, yan. Yan. Tapos ihimay mo ulit. Ganunin mo. Yan, yan. Pagpag mo. Yan, yan, yan. Parang walang buhol. Yan. Yan. Open tali. Yan.
Yan.
Yan. Wala yan.
Magkapala yun. Sige.
Ito. Masyado maiksi na eh. Wala na eh. Baba mo konti.
Yan. Ito.
Yan, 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 yan. Para maganda pagsampas pakpak mo.
Yan.
Yan, yan.
Yan.
Yan, tapos anuhin mo masyado. Hawakan mo. Yan.
Yan.
Yan, hawakan mo. Medyo mataba kasi yan kaya malaki bulsa niyan.
Malalaki nga. Kaya siguro yun na pamamagad.
Okay na, hati na. Yan.
Okay. Pa.
O, game. Hagis mo ng layo. Eh, medyo itaas mo kasi. Tukod ka sa tubig. Lusong ka muna. Layo-layo yan. Pampang pa yan eh. Gi, dito na ako. Yan, yan. Si wala akong kuhan. Yan, hagis. Lakas. Yan, mga ganyan. Para buka. Tapos sila. Mababaw lang naman yan eh.
Tatay, makakawit dito na sa malaki. Oh, may ako.
Mukhang dyan.
Ang dami.
Ang dami, ang dami. Sabi ko sa'yo, dyan sila eh.
Nabalik.
Dyan lang yan sila. Ang dami dyan.
Nabalik.
Oh. Kami malaki ulit. Tingin, tingin.
Wala na malaki.
Wala na. Pero may huli pa rin. Sige pa.
Nag-suicide lang yung isa.
Yan, dito, dito. Kahit dito, okay na. Yan.
Hindi na nakaano ng saan.
Ayun sila, nakikislapan sa tubig, oh. Sa likuran mo dyan, sa likuran mo.
Kabila.
Hagisa mo dyan. Grabe, kitang-kita pa talaga sila sa gabi.
Wala ba dyan yung batong malaki?
Ha?
Ay, doon pala sa kabila.
Wala yun. Lakasan mo ha. Andyan sila, oh, nakikislapan ng tubig. Grabe talaga pag ganito ang panahon. Lalo sa summer yan. Kita mo sila, oh, kumamumuti talaga sa tubig, oh. Kumikislap sila eh. Ma-excite ka talaga maghagis pa ganyan.
Kaya nga, pag ganyan,
Kitang-kita mo agad. Kung maliit yung lambat dala natin, ah, puno.
sakop.
Sakop yan, sambal di agad dyan.
Sakop lang dyan. Oo. Isa pa po, isa pong hagis. Ating sinuswerte tayo.
Hagis pa.
Kasi pala.
Yan. Yan, oh. Yan, balibag mo yan. Ilayo mo dun, igitna mo. Ayun, oh, ayun, ayun, oh. Ayun sila nakikislapan, oh. Yan, ibalibag mo yan. Dandan. Ilayo mo, ilayo, ilayo. Tudo mo, lakas mo. Yun! Ayun, sabi ko sa'yo, nagkikislapan sila dyan. Tingnan natin mga kadudoy. Kung hila. Dandan mo na. Hayaan mo muna. Papabahay mo muna.
Ayun, nagtatalo na, no?
Ayun, oh, nagtatalunan nga eh. Ayun, kitang-kita sa kamera yan.
Tatalo na.
Sige, hila. Lalim.
Lalim. Parang hinukay ulit to.
Nahukay ayaw ng bat.
Oo, hinukay to.
Puno, oh.
Hinukay. Oh, dami!
Hinukay nga dito. Puno-puno pala, boy. Ah, bilisan mo, bilisan mo, bilisan mo.
Ang dami, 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 ang dami!
Bilisan mo! Hango! Nalaglagan, hango. Ay, nalaglag mo. Sayang, maliit yung ating, malaki yung ating butas ng lambat.
Kaya nga, sakop lahat sana yun.
Oo. Dami pa yung nakawala, sayang.
Ayun.
Balik na tayo sunod na araw. Ganda talaga ang fishing dito paggabi. Dami talaga isda.
Lalo't kalmado.
Oo.
Ang ganda. Nakakabilog na tayo ng lambat. <laughs> Nangagis.
Unti-unti na yan.
<laughs>
Basta gandahan mo lang kakahawak, i-familiarize mo yung hawak.
Oo. Ah.
Tapos ilakas mo.
Oo.
I-wave mo yung galing sa kabila, sa kanan, tapos ihagis mo pa talaga.
Oo. Parang ihahambalos mo ng malakas.
Oo, hampalos mo talaga malayo. Hanggang doon sana yan, oh, pataas doon, oh. Na-excite na si PEPOY mga kadudoy, dami niyang huli.
<laughs> Nakahuli. Ayun o.
Huli na malaki, dami.
Ayan po.
Yan. Pamalik mo muna yung mga maliliit, kawawa, mga mamamatay sila.
Yung pong maliliit muna ating ibabalik. At
Papagalitan ka ng viewers mo kasi sabi ni ma'am na stress yan sila.
<laughs> yan po.
Kasi hindi man natin yan madadala maliliit.
Eh, nakahuli naman po tayo ng malaki kaya ibabalik natin itong maliliit.
Hiningal ako dun. <laughs>
Dami sana oh.
Ang dami. Lalo na kung yung maliit na lambat na dala natin. Huli talaga lahat yan.
Huli yan, maganda talaga panuyo sana yan.
Oo.
Bawi na lang tayo sa summer. Dami yan. Manawa ka pa dito niyan, balik muna natin sila.
Dami tayong matutuyo yan.
Kitang-kita mo kumikislap sila sa tubig talaga. Pag ganitong mga kwan, kumikislap talaga sila kaya ayan.
Kaya kaya muna itong mga to.
Iwan mo lang yung medyo malaki para may pamprito tayo.
Oo. Huli naman tayong malaki. Ito pa.
Ayan pa.
Ito pa.
Ayan. Dito pa po, meron ka pa dito sa kabila. Sagipin mo muna sila, ayan oh.
Ay, ito pala. Marami pa.
Para mabuhay pa sila.
Maliliit lang siya. Natin babalik muna para lumaki siya. Pero kung yun ay nalakang, naibato ko pa na malakas kanina.
Dami yun. At saka yung lambat natin maliit talaga.
Dami nun.
Malaki pan malaki lang. Pero kung yan eh, kuan.
Naka nalingaw yung malaki.
Oo.
<laughs> Okay na yun.
Oo, okay na.
Okay na to.
Salamat ka, may nakalimutan ka, hindi mo na i-shoutout.
So yun po. Wait lang po at ako hinihingal.
Hoy. <laughs>
<laughs> So yun po, maraming maraming salamat po sa sumusubaybay po sa amin at sa amin pong sponsor ng lambat. Maraming maraming salamat po. Ayan. Yun po, bye bye na. Thank you.
Bye.